Idol, humihingi po siya ng tulong tungkol sa pagkakabangga sa kanya ng ambulansya ng munisipyo ng Sapian, Capiz noon pong uh, June nineteen, pasado two fifty po ng hapon, dyan po sa may Roxas City, Capiz.
Yung pong multicab ay pag-aari po ng barangay. Tama, sir?
Opo, sir.
Nirereklamo po ang ambulansya po ng munisipyo ng Cardona ni Rizal dahil nasagi po nito ang minamaneho niyang uh, tricycle at hanggang ngayon po ay hindi daw po sila binabayaran.
Ito yung palaging problema eh. Ito mga ambulansya ng barangay na dinodonate ng kanilang mayor, ng kanilang governor, ng kanilang congressman, hindi kinukuha ng insurance. At ito naman mga pulis, nakikipag-usap sa biktima para i-discourage. Some of them naareglo, nabayaran. Some of them tamad. Some of them all of the above. Kaya nga gumagawa po tayo ng bill at yan po ay nakabinbin ngayon sa Senado. At kapag yan po'y pumasa, marami makukulong. At hindi lang basta-basta kulong ang penalty. Meron pang multa.
Sa isang privilege speech kamakailan sa Senado, binanggit ni Senator Tulfo ang isang makabuluhang isyu na kinasasangkutan ng malaking bilang ng mga sasakyan ng gobyerno na kulang sa tamang insurance coverage. Aniya, maraming sasakyan ng gobyerno ang wala man lang basic Compulsory Third Party Liability Insurance, C T P L. Ipinunto niya na ang batas ng Pilipinas ay nag-aatas sa lahat ng may-ari ng sasakyan na bumili ng C T P L insurance policy bago magparehistro o mag-renew ng kanilang mga sasakyan sa Land Transportation Office, L T O. Binigyang diin niya na mahalagang maingat na pangasiwaan ng mga responsableng ahensya ng gobyerno, lalo na ang L T O, ang mga pagpaparehistro ng sasakyan upang matugunan ang kakulangan na ito, na hinihimok silang tiyakin na ang mga sasakyan ng gobyerno ay sumusunod sa parehong mga kinakailangan sa insurance na ipinapataw sa mga pribadong mamamayan. Tinukoy din ni Senator Tulfo ang limitasyon sa kasalukuyang insurance coverage para sa mga sasakyan ng gobyerno. Habang tinutugunan nito ang mga pinsala o pagkamatay na nagreresulta mula sa mga aksidente, hindi ito ganap na nagbabayad para sa mga pinsala sa personal na ari-arian. Naninindigan siya na dapat tanggapin ng gobyerno ang buong responsibilidad para sa lahat ng pinsalang natamo, sa halip na magbigay lamang ng bahagyang pagsakop. Inamin ng senador na ang isyu ay konektado sa probisyon ng konstitusyon na ang Estado ay hindi maaaring idemanda ng walang pahintulot nito na sumasangga sa gobyerno mula sa mga demanda.
Iminungkahi niya ang isang rebisyon sa mga umiiral na batas, iginiit na dapat kilalanin ng gobyerno ang mga pagkakamali nito at tanggapin ang responsibilidad, tularan ang pananagutan na inaasahan mula sa mga ordinaryong mamamayan. Para maipatupad ang mga pagbabagong ito, inirerekomenda ng senador na gawing moderno ang L T O. Bukod pa rito, iminungkahi niya ang pagkakaroon ng sistema na automatikong nagpapaalala sa mga may-ari ng gobyerno at pribadong sasakyan kapag malapit na mag-expire ang kanilang mga pagpaparehistro. Makikita natin na ang solusyon ni Senator Tulfo ay hindi lamang theoretical kundi praktikal din. Ang kanyang panawagan para sa komprehensibong insurance para sa lahat ng sasakyan ng gobyerno na sumasaklaw sa mga pinsala at pinsala ay talagang isang holistic na diskarte sa pagtugon sa mga resulta ng mga aksidente. Sa ganitong paraan, kapag nangyari ang mga aksidente, mas madali para sa mga biktima na makakuha ng kabayaran.
Ito yung palaging problema eh. Itong mga ambulansya ng barangay na dinodonate ng kanilang mayor, ng kanilang governor, ng kanilang congressman, hindi kinukuha ng insurance. At ito naman mga pulis, nakikipag-usap sa biktima para i-discourage. Some of them na-areglo, na bayaran. Some of them tamad. Some of them all of the above. Kaya nga gumagawa po tayo ng bill at yan po ay nakabinbin ngayon sa Senado. At kapag yan po ay pumasa, marami makukulong. At hindi lang basta-basta kulong ang penalty. Meron pang multa.
Nangangahulugan din ito ng mas kaunting oras na ginugugol sa kung hindi man ay matagal na mga legal na labanan. Ang senador, na kilala sa pagtataguyod ng mga karapatan ng mga mahihirap, ay hindi lamang naglalantad ng katiwalian sa pambansang saklaw kundi nagsasalita rin tungkol sa mga pang-araw-araw na problema na kadalasang binabalewala ng mga tao, tulad ng kanyang talumpati sa spaghetti wires o ang pagkakaroon ng napakaraming electrical wires sa mga kalsadang nagdudulot ng aksidente. Ang kanyang mga panukala ay naglalayong itanim ang isang kultura ng pananagutan sa loob ng pamahalaan na sumusunod sa mga pangunahing prinsipyo ng pagiging patas at pananagutan na mahalaga para sa kapakanan ng ating lipunan.